Good morning guys, panibagong araw, panibagong vlog. Ayan, mayroon na tayong ano, natimpla na lason ng ano, ng uang o bakukang, yun oh. Inano na naman. Kaya pala na iba yung ano ng dahon. Yan, aakyat na tayo guys. Mag-ingat lang tayo. Yan oh. Good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Ito, ginawa ko sa pangalawang pagkakataon. Yan, may ano na to dati. May vlog na ako dati nito. Ngayon, maulit na naman. Iwan ko kung umabot ng isang taon. Yan guys, oh. Mat- mataas-taas na konti yan guys. Nasa itong hagdan na to, ten feet ito. Yan, ten feet. So lagpas ito ng fourteen feet. Yan oh. Hop. Ayan, sayang kasi. Yan oh, may buko oh. Malapit na maging buko yan. Ano yan ba? Ano, may kaunting laman pa lang yan. Kasi kaubos lang itong kabila. Tayo lang dito kumukuha kami ni brother oh. <laughs> Ayan, kay brother tanim to. Pero ah uh, nilason ko to. Pang pangatlong pagkakataon. Nung unang lason ko dito pa to, baba. Yan pangalawa, yan. Ito yung pangalawa na yung butas na yan. Yan ngayon may butas na naman. Yan guys. Yun nga lang, mahirap. Mahirap, mahirap. Dudugtong ko na lang guys. Ay, yan na guys. Yan oh. Ito yan, yan yung palatandaan guys. Yan oh. Ang dami na pala sinuka oh. Oh. Ang dami nang kinain. Yan oh. Yan yung palatandaan na mayroong kumakain. Lalaglag natin yan doon. Yan oh. Yan oh. Ito. Wala, sana maagapan pa. Sana madala pa siya guan. Yan oh. Pero ano na, mayroon na tayong lason.
Nandito tayo sa taas. Yan o. Sobra fourteen feet. Yan o. Ito, ito eh. Yan o. Oop, tumalsik sa akin. Yan o. Oh, oh. Yung katas na yan, yung parang gatas na yan, yan yung lason. Kailangan ko maligo dito pagkatapos. Lason to ng lahat ng klaseng insekto. Ay! Oh, sige dai, salamat. Yan o. Yan ang katas na yan. Papasok yan sa ilalim. Kailalim, ilaliman. Pangatlong bisis ko na to nilason. Yun o. Yung una, yan, yan, ito. Ito yun. Yung una. Yan. Saglit lang, mga ilang buwan lang pala. Tinira na naman. Yan o, yan yung mga dahon na yan o. Ingat-ngat yung ibang dahon. Yan. Yan, ito. Ito sanga na to. Yan yung pangalawa. Ayan o. Yan, putol na yung dah dahon na yan. Yan, yan. Ito na yan. Ito na naman yung pang bali pangatlo. Pangatlong kain. Pero di natin, di ko siya hahayaan na kuwan. Kasi ano to eh, yung namunga na eh. Tanim to ni ano, ni Brother Tindoy Channel. Yan o. Tayo lang ano, taga sagip. Yan o. Taga sagip tayo. Yan o, ang dami, ang daming ano yan. Ma mga bukas o mamaya may maglaglagan na yan. Tapos buhay pa, mag ano, yung kumbaga hing, hingalo ba? Maghingalo. Hindi talaga asin patay ka agad. Yung klase ng gamot. Hindi naman to ano eh. Uh, pang ano lang to, kumbaga insekto. Pero lalabas pa rin. Lalabas pa rin sila. Yun oh.
Yung live ko doon, iniwan ko yung live ko. Shout out sa mga nandoon. Shout out sa mga sumilip. Lalo na kay Ma'am Noli Ramos. Hoy. Ma'am Love Channel. Kay Sixing Madiskarting Nanay nineteen. Shout out. Ayan. Nandito tayo sa taas. Ating subukang subukang isib yung niyog nga napakarami ng bunga. Yan. Oh, ito yung ina, inano guys, yung pag nagsanggot, you know, ng ano, ito yung trabaho ko doon sa probinsya. Magsanggot ng yung pangsuka lang. Yan. Pero naiinom pa rin. Basta hindi pa siya ano, naabutan ng ilang araw kasi magiging suka na yun, suka. Magiging vinegar. Yan. May anim ako na puno dati sa probinsya na ano, uy, la, tumagos na. Ano, gatas-gatas. Tumama sa ano. Yun. Oh, may dumaan na helicopter. You know, ganyan kami sa probinsya. Ignorante. Pag ano, pag may helicopter, may eroplano. <laughs> Pag ay nalipad sa ibabaw. Paano kaya lumipad yung bakal na yan? Yan, uubusin ko lang to. Ibuhos ko pa rin to. Ibuhos ko pa rin ang laman nito. Iyon, oh. Iyon. Okay na siguro to. Pwede na to ibuhos. Yung natitira. Ayan guys, hanggang dito na lang guys ang ating pasilip sa ano? Pasilip sa paglason ng uang. Yan oh, putol talaga. Kaumpisa lang. Ibig sabihin, nasa ibabaw pa lang, hindi pa siya nakapunta sa malalim. Oo, yan oh. Kaumpisa lang. Yan oh. Yan, naninilaw na dahon. Sana nga lang, kung kaumpisa pa lang. Ay, parang kaumpisa nga. Kasi nasa ibabaw pa lang siya. Uy! Uy! Meron na dito. Hmm.
Meron na yata. Uy. Ulaglag lang. Alaglag lang siguro. Eh. Uy, butas na. Butas na dito. Uy. Hmm, nandito. Pero pasok naman siguro ang gamot. Yan o, kasi pasok ang daliri. Pasok ang daliri. Nandito si ano. Ubod. Ang galing. Kinain na talaga. Matindi na pala. Matindi na. Hindi pala bago. Yan, may butas dito. May butas sa baba. Kasi yung daliri ko. Oh, na. Yan, dito naman. Buhusan ko dito. Yan, hanggang dito na lang guys. Kaya medyo, medyo nahirapan na si host. Yan, thank you for watching. Bye bye.